Dapat pagkakano kukunin mo sa akin yun, eh, wala naman. O, inuwi mo lang.
Eh, ba't ko naman uwi? Karakal ko jacket.
Kahit porke kita ka.
Inuwi yata yung jacket mo, eh. Yung jacket niya. Sabi na kaninang umaga, inuwi mo daw.
Hindi ako nagsusuot ng suot ng matanda.
<laughs>
Pero pag wala, kahit di mo bibigay, nakasabi, kukunin niya.
Sabi niya kaninang umaga, baka inuwi ni ate, sabi niya. Talagang si tatay, oh.
Dua, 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 puro mas de. Dua.
Nanung ulam? Inuuna ka na ng daga mo, yung mabait na daga ka.
Umaga, sabi niya, inuwi mo daw. Sabi niya kay May. O, tignan mo yung sa likod mo, ang daming uling, oh.
Ang daming uling, eh. Ayan,
Tingnan, oh.
Dumikit mo ako sa jeep.
Oh, yan, oh. Ang daming uling mo. Ayan. Kahit saan, dumidikit ka. Talagang matanda na si tatay.
Ang balas niya,
Puro masikip yan. Walang, hindi pwede yung maluwang dyan.
Oo.
Dapat masikip. Hindi aalis yung sasakyan kung hindi masikip yung sa loob.
Malulugi yung driver.
Oh, malulugi. Kailangan masikip yung sa loob.
Ay, na kasi mo wallet.
O sabi mo, inuli na yung ano. Kanina pang umaga, te, sabi ni kay May, inuwi mo daw. Sabi ni May, tanong mo kay...
Pamangan mu pa kung ano, pero aliwang bagay.
Ha? Talagang kinokontra ka talaga, no, te? Talagang mikokontra ko talaga, ne? Ha? Huwag mo na pautangan ng balot, eh. Pag umutang siya ng balot.
Pero gamit naman.
O, singilan mo na lang.
Ah, ito.